Good morning mga ka-update. So ngayon po, update na naman tayo sa mga legacy rin na ginagawa ni First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So mamaya nga, panoorin natin mga ka-update yung video na nagpapakita kung gaano talaga kasipag at gaano ba ka makatao, lalong-lalo na maka mahirap itong si First Lady Liza Araneta Marcos. Nakita natin dyan sa video na yan yung hindi nagagawa ng uh, maraming mga politiko. Hindi nagagawa ng kasalukuyang Vice Presidente natin at maging ng ibang mga politiko na kung saan ay tamang pangako lang, tamang bunganga lang, pero wala naman talagang naisasagawa. Yung First Lady, kung tutuusin, hindi niya natrabaho yan uh, dahil wala naman siyang sinusweldo sa ating pamahalaan. Pero makita natin yung dedikasyon nila na pamilya na mag-serve sa sambayanang Pilipino bilang Pangulo, yung kanyang asawa, ay nandoon yung kanyang pagtulong. Yung First Lady, patuloy na gumagawa, no? Yung mga nakaraan natin vlog, pagpunta niya doon sa K S A, tama yun, nung time na yun, papunta rin yung Pangulo doon sa Amerika. Yun yung pag-invite sa kanya ni President Donald Trump. Pero hindi pinriority ni First Lady na sumama sa Pangulo sa Amerika, bagkus priority niya na makadaupang palad yung ating mga kababayan sa Saudi Arabia, lalo na nga yung mga kababaihan doon at yung mga bata, no, na kung saan kailangan na nila umuwi, subalit uh, may problema. Pero nung pumunta yung First Lady doon, uh, napauwi agad yon, nabigyan pa ng uh, pocket money at nabigyan pa ng uh, punong bagahe, no? So panoorin na po natin yung video mga ka-update.
Ayan, para makakalabas. Thank you very much, madam. Galing sa asawa ko. Hello, ma'am. Galing sa asawa ko.
Thank you po. Thank you. Pila po, pila po.
So dyan po makita natin, umuulan pa yung panahong yan. Pero hindi napigil yung First Lady na mamigay ng mga pangangailangan na inihanda ng uh, pamahalaan para doon sa mga nagiging apektado ng bagyo, ng baha, ng habagat. So mismong ang First Lady, siya po yung namigay doon sa uh, ilalim ng tulay malapit sa may Malacanang na matagal nang nandyan, pero tanging ang First Lady lang yung nakitaan natin na namigay, personal pa. Nasaan na kaya yung ibang mga politiko? Nasaan na yung ating Vice President? Bakit hindi ginagawa yung mga ginagawang ito ni First Lady? Sa hindi nakagusto ng ating vlog, pasensya po, pero yan yung katotohanan. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po mga ka-update, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.